So guys, ayan, at bumalik na naman kami rito sa ano, sa pinagbabike namin ni Randy. Dito kami sa Canberra. So ito yung lumang bike natin.
Hi, 2.2 meter.
Ayan. So dito lang to sa Canberra guys.
2.2 meter.
Pagka nagkapawis kami, dito lang kami nagbabike. So ito lang tinatambayan namin. Sa ilalim ng tulay. Tapos may ilog dito. So marami dating isda rito eh. Pero ngayon baka hindi magpakita yung isda. So yung bluebird lang na kalapati nandito. Ayan. So walang isda ngayon na ano, makita. Pero pagong nakikita natin, mga pagong, pawikan. So ayan guys, yung mga pawikan dito. Ayan o. Yung mga pawikan siya guys. Ayan o. Dami siyang pagong. Ayan. Kita niyo yung mga pagong. Ayan o.
Lalaki oh, brad oh.
Oh, may maliit din. Ayan o. Paborito ng mga ano yan Brad, ng mga tsekwa.
Oh.
Mga pagong na yan, adobo.
Oh.
O kaya sinasabawan nila.
Katayin nila yan.
Oh. Ayan oh, dami oh.
Nyog, meron pang nyog. Oh.
Oh. Yung isda ang nawala. Hindi ko alam kung saan napunta yung isda. Bakit nawala? Kasi dati maraming tilapia rito guys. Napupuno to ng mga tilapia dati. Pero ngayon bakit wala akong makita ngayon? Pagong ang pumalit. So hanggang doon sa dulo may mga pagong. Ayan oh. Hanggang doon sa dulo doon, dumami yung pagong. Pero yung isda wala talaga. Yung malalaking tilapia. So ayan, nagbike-bike lang kami rito ni Randy. So ito yung babayaran mo rito guys. Oh. Pag nahuli ka nila
3,000.
na nanguhuli ng isda, $3,000. So babayad ka lang naman ng 120,000 sa peso. Ayan.
<clears throat> Pag nahuli ka.
Oo. So ikot lang kami ron sa banda ron. Pero ngayon nagpapahinga lang kami.
Ay yung konti, tapos ikot na naman.
Oo. Ito dito kami ano, dumaan sa Canberra. Ayan, Canberra Station.
Lapit lang to sa tinatrabaho natin.
So ayan no, may pagong oh. Ninja Turtle, ayan oh. Mga Ninja Turtle.
Ninja Turtle.
<laughs>